Ay, ala, ang lakas. Ay, may mga dog. Uy, ala.
Bandang alas 6 ng gabi noong March 17, naalarma ang mga residente sa isang subdivision sa Barangay Bakakeng Norte Sur, Baguio City. Ito'y matapos mamataan ang malaking sunog sa lugar.
Remove all the cars na.
Sa video na ito ng isang netizen, inalis na ng ilang residente ang kanilang kotseng ipinarada malapit sa sunog sa pangambang kumalat pa ang apoy. Maya-maya, dumating na rin ang mga bumbero. Pagsapit ng umaga, mas kita ang lawak ng iniwang pinsala ng sunog. Ang ilang pine trees, nasunog ang mga ibabang bahagi. Narito tayo ngayon sa Barangay Bakakeng Norte kung saan dito nga naganap yung isang forest fire mag-aalas 6 ng gabi kagabi. At kung mapapansin nyo dito sa aking tabi, itong bunkhouse ano, ng mga karpintero, halos 1 metro na lang yung layo nito dito sa nasunog na parte ng bundok na ito. At kung mapapansin nyo, mabuti na lang daw at naagapan kasi kung hindi raw naagapan yung apoy, maaaring masunog pa yung mga nagkalat na mga tuyong dahon ng pine tree. At ngayon ngang tag-init, isa rin ito sa mga binabantayan ng mga bumbero. Sa taya ng BFP Baguio, nasa 1,000 square meters na lupain ang nasunog. Ayon naman sa barangay, nagmula raw ang apoy sa napabayaang sinusunog na basura.
Yung isang matanda na workers doon, nagsunog kasi siya. So itong mga kasama niya, binilin siya na wag niyang iwanan yung parang basura yata yung sinusunog niya kasi eh, uuwi na sila ng hapon. Oh, pero ang ginawa kasi ng matanda, iniwan naman pala yung sinusunog niyang basura.
Dagdag pa ng barangay, hindi naman daw sila nagkulang sa paalala.
Kasi palagi namin sinasabi sa mga constituent namin na bawal talagang magsunog ng basura. Kahit anong kan bawal. Talagang yun naman ang city ordinance natin eh.
Naapula naman ang sunog isang oras matapos itong maitawag sa BFP. Wala pa namang pahayag tungkol dito ang BFP. Ang pagsusunog ng basura at mga tuyong dahon ay paglabag sa Republic Act 9003 o ang Ecological Waste Management Act. Ang mga mapapatunayang lalabag dito ay maaaring patawan ng multang 300 hanggang 1,000 pesos at pagkakakulong na 1 hanggang 15 araw. Charles Nicolimon, RNG News.